Asa uwi ba si Anding?
Hmm?
Asa uwi?
Alas 12. Kakain na ba tayo?
Ikaw. Asa ba?
Alas 12 pa yun. Alas 11. Tara na lang natin.
Kakain naman ng solo yan.
Hapon may kawawa. Eh, tinatawagan ako eh. Mama, asan si Papa?
Nakain ng solo.
Oo, nakain ng solo. Ka-video call ko.
Kawawa naman. Ay, antay na natin.
Ano oras ba kayo?
Dauna.
Wala na pa pala.
Hindi, kain. Alam mo sa atin, 2:30 ah.
Alas 12. Hanggang alas 12 lang yun.
Hindi, antayin natin. Tapos sa kanila ako liligo.
Kung gusto mo, maligo ka muna.
Ala.
Bago kumain.
Liligo agad eh. Agang po. Tapos ano bang ulam nun?
Ha?
Yung adobo lang.
Oo, kahapon.
Yung inulam.
Tira ko. Tapos sabi sa akin na yun nung gabi. Meron pa pala niyan.
Oo. Eh, kailan ba, ilang bang inano nun?
Nagbibideo ka na naman. Ako pinukuha mo. Ikiwag gano.
Ang cute.
Kaya tara pa ba?
Cute, cute. Ang cute.
Ano, ah?
Hello guys. Ayan. Busy.